Para sila lansones guys.
Dua kilo ra paliton?
Isa ra ka kilo. Ha? Isa ka kilo.
Iya, sa third.
Pila na mga isang kilo ba na?
Kilo Marco.
What's up? Good morning mga guys.
Oh, twenty. Lima, ma'am.
So ariyan ta karon. Pila na?
twenty.
So one hundred na. So let's go.
Tara guys, let's go guys. Let's go guys. May signal mo.
Nana may signal diri god. So guys, pasaka din.
Ano guys?
Ba may gikan?
Uban na mo si Marco Limsiaco. Taga diin ka to?
Limba may gikan.
Taga Himamaylan, oh Kabankalan.
Wala.
So guys, taga Kabankalan City.
Uy, klaro mataan.
Taga Bongao ko. Si Marco Limsiaco. O kani si si Jerome Cañete, taga asa taga asa ka dong?
Uy, klaro niya ako naman. Wa man i-play dito din sa sulod.
Pa Pagadian.
Oh, Pagadian.
China ni pa.
Kani kani ika ika, ika kani si si kuan, Cebu City naabot diri.
Cebu City. Way klaro.
May natawag ra ko niya.
O kani si Lamohoy.
Way klaro i-play dito dikit.
Ah.
Ari mi diri sa taas guys, kay manguha mig damang.
Sorry mi sa mga kaparintihan.
Sunod kami sa Bud Bongao. Pares. Bar.
Tama man lo tadi damo.
So mao ni ang Bud Bongao guys.
Aakyat muna tayo guys ng mahaba na hagdanan guys. Kung ilang hagdanan to, bibilangin natin.
Bud Bongao Paris Park. Picture na ito.
Picture ano? Picture muna ba?
Pasilong sa mi diri guys kay nabasa mi sa ulan.
Anak pa si Kapitan.
Ambot lang pero nila.
Ah guys.
Anak pa si Kapitan. Kan na mo'y sapatos. Ay, ito chinilas mong ganganga. <laughs> Unsa ka man?
Amo sa ipasilong mga unggoy guys kay ulan.
Wala pa ni dire.
Namasilong sa mga unggoy guys. Ah, mga unggoy guys, namasilong.
Unahan.
Kanang isa gigutom na, way pamahaw. Sakto na tong kape sa simbahan ba?
Is.
Ito atong gikuha.
Libre ka pre.
Oh, nasa wire siya oh.
Oo nga.
Bakan ba din Marco?
Hoy, bigyan mo. Ha?
Oy, kagag.
Ay. Kunin mo, kunin mo. Binigyan namin sa lansones guys. Ayan, lalaki.
Ah.
Ay, naman na mga.
Sa ba para kaon niya? Wow, very good. That's nice. Pick up.
Morning.
Morning. Good morning.
Good morning, my friend.
Eh. Monkey, monkey.
Catch, catch, catch.
Balik ni siya.
Oh, si Arturo, Arturo, Arturo.
Here's your lansones. Yan, very good.
Oh, palapit mo eh.
Okay, let's go.
Oh, good job.
Mo.
Ito, Mark, may anak, Mark.
Ito may anak ko.
Isa-isa lang yun.
Yasir, yeah, Yasir.
Joanna. Joanna.
Dah kana oh.
No, yung papa. Bigyan mo yung papa.
Kaya yung papa kay maldito na.
Yan, yan.
May anak din ka tong anak.
Grabe ang laki oh.
Yung isa ba yung may anak? Asawa niya.
Uhoy, dalok. Madamot asawa mo. Hiwan mo na yon.
Aslom daw.
Ipalit mo si Mark.
Aslom daw oh. Grabe ang galing nila guys oh. Hindi sila naasiman sa lansones.
May isa ka pa daw, isa pa bimig.
Galing niya magbalat oh.
Diyan pala tayo nagmana sa unggoy, no?
Isa pa bimig. Isa pa bimig.
Oh. Hindi na kinakain yung ano, buto. Nababay na, Mig. Akyat na kami sa taas. Okay, oh.
Pa yan. Mamaya, malalaki na yan.
Wow, yan oh guys, oh.
Yan, sinalubong na nga kami.
Sinalubong kami ng monkey, guys.
Bigyan nyo. Huwag mo sumalubong.
Hello.
Marco, baka.
Hey.
Monkey Lord sir, Monkey Lord. Alo.
Oh, bigyan mo na lansones.
Bigyan mo.
Bigyan na lansones yan.
Oh,
<laughs>
Yay!
very good.
Yan guys. Nandito na kami sa mga hugot line.
Time check, guys. Nata sa eight forty-two.
Tuluyan ang yan guys.
Wala pa kami sa kalagitnaan.
Hugot line dito sa may Bongao Peak.
Upang makyat na sa tuktok.
Imbes magbunggaw pik para makamove on, nakahugot na.
Yan guys. Mga hugot guys.
Hindi kaya.
Yan.
Sir, kaya sir, wag na siya.
Dito din kayo, huwag na daw siya.
Sabihin mo sa babae, alam mo parang Bongao Peak ka.
Sacrifice.
Kahit gaano ka man kataas, kalayo,
Eh.
Eh,
aabutin pa rin kita kahit matagal man.
Weh.
eh, puting boto.
Eh.
Kinaya mo naman. Gulang ng gu.
Anong hugot mo, Marco? Anong hugot mo? Anong hugot mo?
Gulang ng gu. Kaya mo yan.
Ano nga pala yung hugot mo, Marco?
Ang babae sir, na gusto mo parang Bongao Peak sir.
Tapos, tapos.
Tapos, tapos.
Ay, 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 ay.
Malayo man, kakayanin mo.
Tapos, ano pa?
Kahit matagal.
Matagal na.
Yung proseso.
Ah.
Gira.
Atik. Yung, yung Bongao Peak may hagdan eh. Yung babae wala. Hello, what's up mga lods? So, andito na kami sa may tuktok ng Bongao Peak.
Bibi, alin. Ang tanggal sa wala.
Ito mga guys.
Bukas po barko kay picture ta mga macho.
Oo.
Marco, picture tayo ba mag macho ba?
Umutot si Marco eh. Yan guys, yung Simunul Island.
Impe, Red Horse.
Yan, Simunul Island yan guys.
Tanduay, Kulapo.
Ay, ang mga lawas, Emperador.
<laughs>
Red Horse.
Bakas.
Okay.
Bakas.